Afternoon guys, nandito po ako sa isang lugar dito sa Laguna, meron siyang ilog. And then meron kaming napansin dito sa may resort na mini cave. Ito, putol siya na kahoy. Yan, putol siya na kahoy. And then merong mini cave dito sa ilalim ng parang ugat niya. Pero parang malalim siya. And then yan, nakakatakot naman siyang pasukin. Pero kasya ang tao. Kasya ang tao. Eh, I don't know kung ano siya. Ay, may malaking bato pa nga, oh. Na, I don't know kung ano siya. Hindi ko lang alam yung mga ibang naligo dito kung na-explore nila yan sa ilalim. Ayan guys, papakita ko lang ah. Ayan oh. Malawak siya sa ilalim. So, I don't know kung meron talaga siyang mini cave sa ilalim o kung malaki ba siya, hindi ko po alam. Ayan guys, ayan.